Mga bulkan sa ating planeta, katakatakang nagsisiputukan na. Mga pagyanig nagaganap po sa iba't ibang panig ng ating mundo. Ano na nga ba ang nangyayari sa ating planeta? Ano ang paparating na nakapropesiya sa Biblia? Hello, what's up mga sangkay? This is me, Sangkay Janjan. I'm back for another vlog today. Nakapupulutan po ng kaalaman at aral. Huwag niyo pong kailimutan na isubscribe yung ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. Today mga sangkay, pag-uusapan natin itong matitinding nangyayari ngayon sa ating mundo. May mga paggalaw o mga lindol na nagaganap mga sangkay. Sunod-sunod po na mga kalamidad ang nangyayari na isinisisi po sa climate change. Ang mga bansa naman po ngayon ay nagkakagulo dahil po sa geopolitics. At ngayon, ang mga bulkan ay nagsisiputukan. Ano nga ba ang nangyayari? Napakaraming kababalaghan ang nagaganap ngayon sa ating planeta. At hindi lang po yan mga sangkay, maging ang mga kalamidad na katakatakang sabay-sabay po nagaganap. Mga sunog sa kagubatan, mga pagbaha na kahit ang mga superpower na bansa ay tinatamaan. Tumitinding init ng panahon o tumataas sa temperatura na ang dahilan daw po ay ang global warming. Pagkatunaw po ng mga glaciers o mga yelo, paggalaw ng kalupaan o mga lindol. Ito po mga sangkay ay ilan lamang sa mga nangyayari ngayon sa ating planeta na talaga nga namang nakakakilabot kung iisipin. So ano nga ba talaga ang nangyayari mga sangkay? Meron bang sinasabi ang Biblia tungkol po dito? Actually mga sangkay, to be honest, bagamat nakakakilabot, pero nakaka-excite ito. Ito po ay nakasulat sa Biblia. At kung ikaw ay nagbabasa ng salita ng Diyos, ikaw po ay guided ng banal na espiritu ng ating Panginoon dahil nakikita mo kung ano po ang sitwasyon ng ating planeta at kung ano po ang patutunguhan nito sapagkat hawak mo ang salita ng Diyos o ang Biblia. Ang Biblia mga sangkay ay ang pinaka makapangyarihan na libro sa ating planeta. Wala pong kagaya sa Biblia na libro sapagkat ang Biblia mga sangkay o ang banal na aklat, nakasulat po dyan kung ano po ang mga propesiya o mga prophetic events na magaganap sa ating planeta. At ngayon nga mga sangkay, napakarami na pong naganap. At ayon po sa mga Bible scholars, nasa twenty percent na lamang po sa one hundred percent ang natitirang hindi pa po nagaganap. At sinasabi nga po nila mga sangkay na ang susunod na po na event sa ating planeta ay ang tinatawag na rapture, ang pagdagit sa church papunta sa langit, na naisulat po ito mga sangkay sa Biblia. Ito daw po ang next event pagdating po sa prophetic calendar. Ang rapture mga sangkay ay ang pagbabalik ni Jesus Christ para po sa lahat ng mga Kristiyano na tapat na naglilingkod sa Kanya na andito pa po sa earth.
At para po i-resurrect ang lahat ng mga taong namatay na bago mangyari mga sangkay ang kanilang kamatayan ay pinaglingkuran po nila ang ating Panginoon ng tapat. Dahil pansamantala mga sangkay, ang mga patay ngayon ay natutulog lamang. Darating at darating ang isang araw sa pagtunog ng trompeta ng arkanghel, mabubuhay ang mga patay na tunay na naglingkod sa ating Panginoon para salubungin ang ating Panginoong Hesus. Ngayon nga mga sangkay, napakaraming nangyayari ngayon sa ating mundo. Pag-usapan na po natin itong sinasabing natutulog na bulkan doon po sa Russia na matapos po ang ilang daang mga taon, ito po ay sumabog. Sunod-sunod na po ito mga sangkay na pagputok ngayon ng mga bulkan sa iba't ibang panig ng ating mundo. Ayon nga po sa report mga sangkay, nagdulot po ng paggalaw ng kalupaan, ulindol na naman mga sangkay, itong pagsabog ng bulkan doon sa Russia. Ayon po sa balita mga sangkay, naganap daw po ang seven magnitude earthquake doon po sa Kuril Islands. Matapos po mga sangkay ang volcanic eruption ng isang bulkan sa Russia. Matapos daw po ang nasa six hundred years o daang-daang mga taon, nagising ang bulkang ito at nagdulot po mga sangkay ng matinding takot ngayon sa ating mundo. Bago pa maganap yan mga sangkay, kung maaalala po ninyo, nangyari din po mga sangkay ang paggalaw ng kalupaan doon sa Russia at sa Pacific Ocean. Nakita ng dalawang mga mata po natin ang dulot ng lindol na yon. Nagkaroon po ng tsunami sa iba't ibang panig ng ating mundo at isa po sa matinding tinamaan ay ang Japan. Maliban po sa mga nangyayaring ito mga sangkay, napakarami pa po mga kababalaghan ang nagaganap sa ating planeta. Isa na po dyan yung paglitaw ng mga matitinding ulap sa kalangitan. Kagaya na lamang po doon sa China. Nakita po nila mga sangkay ang kakaibang ulap na bagamat may paliwanag dito yung mga scientist. Pero biblical pa rin po mga sangkay, no? Dahil sinasabi ng Biblia na sa huling mga araw daw po ay makakakita po ang lahat ng mga kamanghamanghang mga bagay o mga kababalaghan sa kalangitan. Ngayon mga sangkay, ito mga nagaganap sa ating planeta, may sinasabi ba talaga sa Biblia? Napakarami po mga sangkay. Ilang ulit po ito sinabi sa banal na aklat. Kagaya na lamang po ng mababasa po natin sa Matthew chapter twenty-four verse seven. Ayon po sa salita ng Diyos, "For nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom, and there shall be famines and pestilences and earthquakes in diverse places." Klaro po mga sangkay na mababasa po natin sa Biblia na lahat ng ito pala, itong mga awayan ng mga bansa, mga digmaan, itong mga taggutom, itong pagkalat ng iba't ibang klaseng karamdaman at mga lindol sa iba't ibang panig ng ating mundo, eh nakasulat na po sa Biblia two thousand years ago. Ganun po katindi mga sangkay ang nangyayari sa ating planeta. Kumbaga, ang banal na aklat na hindi po pinapansin ng ilan, yun pala ay napakahalagang libro sapagkat nariyan mga sangkay ang hiwaga ng ating mundo. Lalong-lalo na po mga sangkay kung ano po ang patutunguhan ng tao at ng ating planeta.
Itong nagaganap ngayon sa ating mundo ay nakabase lamang po sa Biblia. At ang matinding impormasyon po dito mga sangkay, lahat ng ito ay nagaganap sapagkat ito po ay mga senyales bago po ang pagbabalik ni Kristo. Ang mga lindol at napakarami pang ibang mga kalamidad na nagaganap sa ating planeta ay bahagi lamang po mga sangkay ng mga prophetic events pagdating po sa prophetic calendar. Kaya dapat alam po natin ito mga sangkay. At ang susunod pala nito ay ang pagbabalik ni Jesus Christ o tinatawag na rapture. Si Apostle Paul mismo mga sangkay ay nagpaalala noon pa sa lahat ng mga naunang mga tao na hanggang ngayon mga sangkay ang mga salitang ito ay nananatili. Patungkol po ito mga sangkay sa pagbabalik ni Jesus Christ. At ayon po sa kanya, babalik daw po ang ating Panginoong Hesus na gaya po ng isang magnanakaw sa isang gabi. No one knows the date or time. Napakaraming mga signs ng end times na pwede po nating makita para po maging aware po tayo mga sangkay. Kagaya na lamang po ng mga lindol, pagkalat po ng iba't ibang klaseng karamdaman, mga digmaan ng maraming mga bansa, persecution sa mga Kristiyano. Lahat ng ito mga sangkay na mga senyales ay nagli-lead o papunta po ito mga sangkay sa rapture. Gusto mo bang makasama sa rapture o sa great event ng church kasama ang Diyos? Then, kailangan mong paglingkuran ang ating Panginoon. Ano nga ba ang magaganap sa rapture? Ayon sa Biblia mga sangkay, sa First Thessalonians chapter four, sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos, at ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw, at ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang ating Panginoon sa himpapawid. Itong event mga sangkay ay talagang magaganap. Hindi po ito fantasy kagaya po ng iniisip ng iba na mala-movie ang datingan. Makikita po ito ng lahat sa buong mundo, lalong-lalo na po sa panahon natin ngayon. May cellphone na, may mga camera yung mga cellphone, may mga C C T V. So wala pong takas mga sangkay ang great event na ito. Talagang mawi-witness ng lahat ang second coming ni Jesus Christ para po sa church. Kaya ito po ay dapat natin paghandaan. So papaano po tayo maghahanda mga sangkay? Ayon po sa John chapter three verse five, Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, unless a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So ito po ay pamamaraan mga sangkay. Simple lang, pero kailangan pong magawa ng isang tao kung gusto pong maligtas. Hindi daw po makakapasok sa langit mga sangkay o sa kaharian ng Diyos kung hindi po isisilang sa tubig. Mababautismuhan sa tubig mga sangkay at sa Espiritu.
Ito po yung biblical standard ng ating Panginoon patungkol sa kaligtasan. Ayon po sa Acts chapter two verse thirty-eight, Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Ito po yung pamamaraan, mga sangkay, para po maligtas ang tao sa pamamagitan po ng pananampalataya, paniniwala kay Jesus Christ at acceptance sa ating Panginoong Hesus bilang tagapagligtas. Kailangan po sundin ang kung ano ang sinasabi sa Biblia na kailangan daw po mabautismuhan sa pangalan ng ating Panginoong Hesus sa tubig para po sa kapatawaran ng ating mga kasalanan at matatanggap po natin ang banal na Espiritu Santo ng ating Panginoon. Bagamat nakakakilabot itong nangyayari ngayon sa ating mundo, pero hindi po dapat tayo mag-alala. Dapat po tayo ay magalak sapagkat nalalapit na ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Ano po ang inyong opinion sa ating napag-usapan ngayon? Comment down below. Huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe yung ating YouTube channel.